You enter a dwelling without any search warrant yet? Mukhang may mali po doon eh. Dahil ang
Time na nag-conduct sila ng search warrant. And then pag ano nila doon sa bahay namin na nag-ano sila doon na nandun yung mga pulis na nagtawag sila na buksan niyo to. Ah, buksan niyo to, pulis to. May search warrant kami. Guwa, labas kayo, labas. Yan ang sabi nila. Around four twenty-seven A M, nandun po pinasok nila yung bahay namin. Na wala naman po silang maipapakitang search warrant, sir. Paulit-ulit ko po hinahanapan sila ng search warrant pero wala po talaga silang maipakita, sir. Pinasok na po ng tatlong tao po, sir. Isang nak- isang nakasibilyan, umakyat po sa taas ng bahay namin. Dalawang naka-uniform doon po sa ibaba ng bahay namin. Ang tanong ko po, bakit bakit po sila s- pumasok sa bahay namin na wala naman po silang naipakitang search warrant sa akin, wala ring kagawad, walang kapitan?
Ako po si Risha Barrios, asawa po ni Neptali Barrios, na yun daw. Magsi-search daw sila kasi yun daw may tinatago kaming mga ganun. Pero wala naman silang pakita sa akin kasi four thirty nandun na sila. Natutulog pa kami. Sabi, yung mga anak ko po yung kasama ko, apat po kami sa loob ng bahay. Pagkatapos po, nagulat na lang po kami. Sigaw ng sigaw. Labas kayo dyan, labas kayo dyan, sabi niya. Eh, hindi ko naman alam kung mga pulis, kasi, kasi pag sabi nilang labas kayo dyan, mga labas kayo dyan, kayo dyan, tinadyakan nila yung pintuan namin. Yun, nagiba lahat yun. Tapos kami, yung mga anak ko, yung asawa ko po, na pagkatayo niya, hawak na nila. Hindi ko alam kasi madilim sa loob ng bahay po namin. Pagpasok po nila, kasi yung bahay namin, ano lang, kortina lang yung parang kwarto-kwarto namin. Pagkatapos po noon, pagtayo po, hindi po ako makatayo eh, kasi hawak-hawak ko yung dalawa kong bata. Yung three years old at saka eleven years old. Yung maganon-ganon na lang ako pa, ano, tinutulak pa ako ng pulis. Sabi niya, bilisan mo, bilisan mo. Kasi po, tapos pagpasok nila, pag ganon-ganon pa sila na kasi madil-, madilim eh. Pag ganon-ganon pa sila ng flashlight nila sa ano, sa armas, sa ano na, sa baril nila. Kasi may, yung baril nila may ano, flashlight. Ginaganon-ganon nila. Sabi ko, wag sir, wag sir. Sabi ko, mga babae po kami, mga anak ko ito po. Sabi ko sa kanila, labas na, labas na. Sabi po nila, tinutulak pa ako nila palabas. Eh, hindi naman ako makalingon. Eh, may na, hindi ko alam kung anong may tsura nila. Paglabas po namin, nanginginig po ako. Hindi ko masyadong nangingi, nang umihi nga yung maliliit kong anak eh. Hanggang ngayon po, hindi ako makarecover kung ginawa nila sa amin. Alam nilang may anak na maliliit. Kung ginagano nila kami, isa lang naman yung lalaki dun sa bahay namin. Kung totoo pong kriminal yung asawa ko, eh bakit ganun? Dapat sinigurado po ninyo na wala kami dun. Eh, paglabas po namin, pinaupo niya ako. Eh, nakita ko yung asawa ko doon na nakahapa na doon sa lupa. Yun pa daw magsisit.
Uh, Mama Risa Barrios, uh, kayo po ni Missus Nelly Barrios maghipag.
Opo.
Ang asawa ni uh, Risa ah, Barrios ay si Neptali. At si Neptali at si Sergeant Jeffrey Barrios magkapatid. Okay. So, alright. So siguro bigyan natin ng pagkakataon si ah, Jeffrey, ah, Sergeant ah, Jeffrey ah, Barrios. Ah, bibigyan ka namin ng pagkakataon para ah, magkaroon ng ah, iyong ah, narrative ah, ng ah, pangyayari, no? So, ah, we believe wala ka doon sa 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 sitwasyon, no? Ah, but ah, siguro ah, ikwento mo lang kung ano yung mga nalalaman mo.
Ah, good good afternoon po, ah, Mister Chair. Ah, ikwento ko lang po yung nangyari sa akin. Ah, yung sinabi ni po ni Hepe na kuan, ah, out of issues naman yung sinabi niya eh. Ah, force report ko pa, Hepe. Yung kapatid ko nakulong two thousand fourteen pa yun nakulong. Bakit sinabi mo nakulong ngayon? Tapos ah, yung nangyari doon, ah, Mister Chair, ah, may nangyaring ah, shooting incident sa Barangay Baraulan, San Enrique, ah, og, ah, July thirty, ah, two, two A M ata yun. Ah, ngayon, nung natapos yung ano nila doon, investigasyon siguro, wala silang makuha na o madampot na ikulong na tao kung sino naggawa nun. Ako yung pinagbintangan nila kasi may away daw yung Alarba sa kapamilya ko eh, Barrio sa Alarba. Samantala, mada- matagal na panahon yun, ah, twenty-eight years na nangyari doon. Bakit ako pa yung magawa nun? Tapos sabihin nila na ako daw yung gumawa, naghagis ng granada. Kung ako gumawa yun, naghagis ng granada, military ako, hepe. Ah, dalawang granada, hindi ko kaya kunan ng pin yun at ihagis. Baka siguro ubos na sila lahat doon kung ako naggawa nun. Tapos Mister Chair, ah, nung sinabi ni Hepe na ako daw, ah, ah, pero ah, andoon ako sa camp namin, ah, andoon ako kasi naka-red alert kami, ongoing yung operasyon ng brigade. Ah, kailangan ah, yung tao andyan talaga kasi ah, dual ah, kuwan ako doon eh, dual function eh. Ah, mechanic ako tapos ah, driver ng armor tank. Kaya hindi ako makaalis-alis doon. Tapos ah, Mister Chair, ah, yung mga witness ko doon, ah, nagpapatunay naman na handa silang tumulong kasi ah, andoon talaga ako eh. Ah, yun lang po, ah, pinasok nila yung bahay namin, kawawa naman yung misis ko, wala po ako doon. Tapos nagsampa daw sila ng kaso, Mister Chair. Bakit nagsampa sila? August, August three, hanggang ngayon wala pa akong subpoena. Pinipinding nila yung kaso, hindi nila binibigay yung subpoena. Tapos yung, yung illegal position na na-recover nila doon sa bahay ko, hindi man sa akin na baril yun. Kinuha pa nila yung mga gamit ko na iba doon, tapos yung pera ni misis ko na wala pa doon sa taas ng bahay. Yun lang po, Mister Chair.
Uh, the reason why we have uh, invited you because of the C C T V.
Opo.
And uh, yun na nga po ang sinasabi ko in relation to our uh, in our power to uh, investigate in aid of legislation. So can you kindly uh, submit it to us? At siguro tignan po natin yung uh, allegation po ninyo para makita natin yung veracity, no? Sige, siguro uh, i-play na natin yung uh, C C T V. Tingnan natin.
Kaya
Init, ano, okay lang ha? Oh, audio, di ba?
Opo, meron po. Yan ang po yung pagpunta ko doon sa kitchen. Bubuksan ko na po sana sila. Nung po yan, bumalik ako kaso hindi ko na kasi mabuksan kasi sinira na.
Dali mo naman siguro pakinggan muna natin kung meron kayong
Walang tao na search warrant niya, sir.
Apa, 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 apa. Hindi. Hindi. Apa, apa, apa. Hindi, hindi, apa, apa. Apa, apa, apa. Apa, apa. Ito na, walang, walang, dali, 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 dali. Ito ka, dito ka.
Dapat, sir, may, may nakakita din, sir, nga nag-ano, sir.
Dali, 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 dali.
Walang tao.
Ayan, kung makita yung lalaki nang nakasibilyan, naka iniiwasan ng kaano niya.
Pungko, pungko.
May tulog talaga to.
Tapos, para hindi mahagip.
Pungko. Dito ka ba?
Dapat may, may barangay, may, may barangay, ano din, sir, oh.
Saka. Apa, ala, pungko, pungko, pungko.
Walang barangay, walang, walang kapitan, walang ano, oh.
Pungko, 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 pungko.
Dapat, sir, may kasama kayo, sir, na barangay tanod, sir, or, or ano, sir, ng, hindi, sir, dapat, sir, may
Pungko, pungko, lai, pungko, pungko. Pungko, pungko. Kapitan niyo mo mo.
Tapos tumising pa sana, nandun daw din na asawa, may upod sila, may kasama sila sa itaas.
search warrant ninyo, sir, wala. Wala.
Gin-check lang pa kami.
Hindi dapat, sir.
Wala pa kami nag-search.
Walang, walang barangay tanod, walang kapitan, walang,
Wala pa kami nag-search. Wala pa kami nag-search. Insecure lang namo kamo.
oh, walang,
Karon pag-search, pag-search karon matawag na namo sa buong kapitan.
wala ka mo naka, walang ano, walang,
Walang tao sa babaw? Sunod, sunod, dubutas, sunod.
walang ano ka mo naka, dapat may search warrant ka mo naka, nakakita.
Wala nagwa na, walang tao.
Hindi tama yan, sir.
Oo, walang tao na.
Dapat tumanday nanay kay.
O, pungko na, kay pungko na, pungko na, patawag sa kapitan.
Oh, patawagin dapat si kapitan.
Why na kami magsulod na?
May nagsulod na, sir. Dapat, dapat walang, may nakasaka na, sir.
Gin-check, gin-check lang to, madam.
Hindi tama yan, sir. Nakasaka na, sir.
Gin-check yung labas, itinuhon kami isang tao sa babaw.
Pero may nagsaka na, sir. Dapat wala kang nagsaka, wala kang nagsulod, wala kayong search warrant na naging pakita, sir.
Amo lang purpose. Wala. Wala na. Wala na, wala na.
Dapat, sir, may ginpakita kayong search warrant. Hindi yan tama. May, may nagsaka na dahil mo, sir.
Ara, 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 madam, ara, madam.
Hindi yan tama.
Suaran kami, ara, ara.
O may ara, pero wala kamong kinakita. Nagsaka kamo sa, sa, sa babaw, sir.
Uh, maybe just like the vice chair of NAPOLCOM. I am bothered by by the statement of uh, Lieutenant Colonel Palomo that uh, they can violate the provision of the of uh, the rules on procedure just because just to make sure na wala pong tao na babaril po sa inyo. Di po ba? Yun ang statement ninyo eh. Uh, I think that's wrong because there are other ways of, uh, shall we say, attaining that. For example, uh, the question is, why would you enter a dwelling without any search warrant yet? Bakit yung pinasok na pinasok ng dalawa yung bahay? Walang search warrant. Because in the video, uh, the lady was asking whether you have a search warrant or not. You're not able to present a search warrant.
So what authority do you have to enter the dwelling of a place, uh, the dwelling of a person which is sacred and protected by law? Mali yung iniisip ninyo eh. Mali yung proseso na sige ginagawa ninyo. I do not know if the vice chair or the, the good prosecutor would agree doon po sa ginawa nyo na pwede palang pumasok yung dalawang pulis doon sa bahay without any search warrant when asked by the occupant. Mukhang may mali po doon eh. Dahil ang, ang isip po ninyo dahil baka mabaril. Tapos kung magdadala kayo ng witness, baka mabaril din yung witness, kar- kar- kargado pa ng konsensya ninyo. But there are other ways of attaining that objective. Normally, nung panahon namin, pag sinesearch namin yung lugar at delikado at wala pa yung search warrant, pinapalibutan namin para wala nang makaalis na tao. At pagdating na ng search warrant, which is the authority provided for by law para gawin ko yung dapat kong gawin, that would be the only time that I can enter the dwelling of an individual. Di ba? Di ba, Cong Ruel? Ano yung sabi doon sa batas na yung bahay na isang tao ay parang castle niya? Oh, Yun po yung, yun po dapat ang sundin natin. So there's something wrong. That's why I'm bothered doon sa inyong mga statement because it is expressly provided for by law na kailangan pag pumasok ka sa bahay na may bahay, meron ka dapat witness. Hindi niyo po nasunod yun. Pangalawa, pumasok po kayo, pumasok po yung dalawang pulis, according to the video, wala pa yung search warrant. I do not know, uh, Mister Chair.
Yeah, siguro I will be asking uh, ano, uh, Vice Chairman uh, Bernardo, uh, turf mo na to. So, what can you say about this?
Yes, Your Honor. Uh, it's quite uh, unusual uh, that uh, it could have been, uh, the situation could have been uh, more calm and uh, controlled had they been able to present the search warrant ahead. That could have disarmed yung resistance nung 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 uh, nung, nung dweller doon sa ano. Saka during that time na na madaling araw pa, kung kung uh, as it turned out to be na hindi naman ito bahay ng terrorist. I- Iba iba yung sa sa A T C eh. We have also those conventions how to ano uh, interdict a terrorist in ano, ito organized crime. Eh, it would have been better sana kung meron ng search warrant ahead of time. And then they could have been engaged them more more uh, uh, ayun, civilly na in the usual manner. Ayun. Kasi nga confrontational kagad eh, da- dating pa lang. Para baga meron na kagad gulo. Hindi nila na-pacify yung ano, kasi nga yung ganun. There are really many ways. I agree with uh, Congressman Acop. There are really many ways in the law enforcement uh, agency to to disarm, to to temper the uh, the situation. But it's utterly uh, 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 ano, uh, too aggressive uh, and too abrasive din yung yung approach na kung nauna sana yung search warrant, hindi naaabot sa ganito.